Yun yun, good morning and for today's video, mga kalakad. Yun, mga kalakad, maglinis muna tayo, mga kalakad, sa kapaligiran, sa gilid ng bahay, mga kalakad, dahil yun, habang wala pang simba, kalakad, extra extra lang natin na linisan dahil medyo masukal-sukal na, mga kalakad. Kaya yun, naging bawas-bawasan ko, kalakad, yung mga maliit na damo para kahit papaano. Yun yun, mga kalakad, siyempre wawalisan natin din para pati mga plastic, mga maliit na mga damo, masama. Di ba, mga kalakad? Wawalisan natin talaga siya para sama-sama lahat sila din bago natin pupunpunin pag naipon na, di ba, mga kalakad? Kaya hanggang dito na lang, mga kalakad, and thank you for watching. Thank you rin sa mga nagpapa-shoutout dyan sa mga followers ko. Yun lang, thank you po.